Kuya, si ano, Gio?
Gio!
Mahal naman ito, two eighty isang pack.
Good art ain't cheap.
Hello, Miss Ping? Pa, sige po. ten minutes po, best effort, best effort po.
Pwede kita ihatid. I can take it to your house, you know.
Pero nagiging safe lang ako kasi baka mamaya stalker ka. Sinusundo mo ako sa boarding house ko, hahatid mo ako sa work, tapos pag nag-overtime ako, sinusundo mo pa rin ako dito sa office. Nanliligaw ka ba?
The last time I had someone with a growth mindset as yours was five years ago.
In two years, gusto kong maging assistant brand manager. Tapos five years naman, gusto kong maging brand manager.
Me? I just want to be happy. Choose to be happy. Ganun lang yun. I love you. Only you. Ikaw lang ang kailangan ko. Marry me. I don't have a ring.
Yes.
I got the job. We're going to London!
Nanay ko lang!
We stay together. New life. Together. Right? I just need you.
Love, okay ka ngayon, okay tayo ngayon.
Okay na ako.
Eh, paano yung future natin?
Figure that shit out once we get there.
Masaya ako pag nakikita kita, pero pag mag-isa lang ako, love, nare-realize ko kasi na hindi na ako masaya eh.
Can you hear how selfish you sound right now? Do you remember why we moved here? Either we stay here or we go to London. But we fucking stay together.
Bago tayo umalis, dapat mapopromote na ako. Pero anong ginawa ko?
So may kasalanan pala ako.
Nilet go ko kasi gusto ko maging masaya ka.
You're blaming me.
Dahil mahal kita, dahil hindi ako selfish.
Great. It's my fault then. Well done.
Na dahil nasa London ka, ikaw lang nagpapakahirap dyan, ganon? Ako hindi. Ako petiks lang ako dito.
Dapat mag-guilty ka na masaya ako dito.
Masaya ba ako sa trabaho ko ngayon?
Pero ayaw mong maging masaya para sa akin.
Cafe assistant, brand manager.
But I've been a bum my whole life.
Tignan mo nga kung gaano kalayo yan.
Working with people who give a shit about what I like.
Nag-iisip ka ba?
Kung gusto mong umuwi, umuwi ka!